Talaga naman, sir.
Ay, kayo lang naman.
Ano yun, sir?
Kayo lang naman.
Sir, papagawa din yan, sir.
Bigla eh, bigla tayong nagpreno eh.
Sir, distansya naman. Kaya ng preno mo, dapat distansya ka para pag nagpreno.
Ako nga, eh, hindi ko na pinano eh.
Ah, parang kasalanan ko pa na, na binangga mo, sir.
Kaya,
Buti nga yan lang, yan lang yung tinama eh, oh.
ano lang, nung, nung ako yung bro. Oh.
Sir, pinapagawa din yan, sir. Hindi naman yan inaano eh.
Ano gusto mo yan?
Oh, siyempre, bayaran mo, sir. Pagawa mo na lang. Gusto mo, ikaw na lang magpagawa.
Ako nga, Brad, na pitak.
Sir, di ko naman kasalanan yun, sir. Pwede mo pabayaran doon. Na iniingatan ko nga yan, sir eh.
Ano lang naman, yung pabayaran na agad na.
Distansya lang tayo, sir, para pag nagpreno yung harapan, magpreno ka, makate, makapreno ka. Eh ano, anong gagawin natin dyan, sir? Ano ba trabaho mo, sir?
Lalamove tayo, Brad.
Sir, oy! Tarantado talaga to. Sir!
Mag-usap tayo.
Sige, sir. Tatakbuhan mo ko eh.
Lahat ng ako, inintindi ko. Pero kakapagawa ko lang ako.
Yes, sir. Papagawa mo lang. Ito, sir. Paano to?
Naman, Brad.
Ha?
Ang sensitive ko naman.
Ah, grabe naman. Sir, nag-iingat din ako sa gamit ko, sir. Bago lang yan, sir. Pinagawa, sir, oh.
Hindi naman yung original niyan eh.
Sir, temporary plate. Walang plate number na original, sir.
Sensitive ko naman.
Bah, kasala parang kasalanan ko, sir.
Ako nga, sir, inintindi ko.
Hindi naman ako nakadisgrasya nun, sir.
Oo, naghirap lang kasi. Tapos ipapagawa ko.
Ah, imbes na maghingi ka na nga lang ng pares sa pasensya, sir. Nakipag-ano ka pa eh. Sir?
Mabuti sana kung yung original niyan.
Original pinapagawa, sir. Di naman libre yan eh. Libre ba yan, sir? Doon na tayo sa traffic.
Wala akong pambayad.
Walang pambayad. Imbes na kipaghingi ka na lang ng pasensya, bibigyan pa kita.
Pasin, nagpasensya na nga ako eh.
Pasensya, sabi mo, anong gagawin dyan? Nakikipagtalo ka pa, iniwan mo ko doon.
Hindi sir, nakaka-traffic na nga.
Kaya nga, sir, eh, dapat nagsabi ko, sunod ka na lang sa akin, sir. Sige, una ka. Doon lang tayo sa traffic.
A few moments later.
Sir, pasuyo ako. Oy! Buta.
May bala ka talagang tumakbo sir eh, no? May enforcer na eh, no? Sige lang sir, susundan kita sir. Sir, tabi mo na lang sir. Ayaw mo makinig kanina sir eh. Kanina pa ako nagsabi eh.
Alin dyan? Ah, sino?
Ito sir. Binangga po niya ako sa likod. Tinakbuhan ako to to.
Saan, saan?
Tapos papabayaran niya. Ako nga, ako nga ma'am, plastic nun. Hindi ko na pinabayaran kasi alam ko taghirap kami, ma'am.
Rining!
Pasuyo na lang po.
Rining! Wait lang ah.
Sige po. Thank you.
Pasensya na ako, ma'am. Sabihin niya, ayaw mo.
Sir, kung nanghingi ka ng pasensya sir, di na tayo makarating dito sir.
Andun tayo sa gitna.
Kaya lang,
Sige po, thank you po.
hindi kami. Kumbaga, kami lang ang mag-aano sa inyo.
Opo, opo, opo. Ma'am, dun pa kasi kami sa kabila ma'am eh. Nakarating lang dito.
Saan kabila? Saan kabila?
Dun sa may Walter. Sa unahan ng konti ng Walter.
Sa kabila ka.
May traffic enforcer kaso dumiretso kasi siya ma'am eh.
Ma'am, na, nag-usap na kami.
Ah,
Walang usap sir.
ah, ito, ito.
Natupi ma'am, binalik niya lang yan.
Tapos siya.
Ito nadamit na. Kakapagawa ko lang yan.
Pare, ano lang naman yan eh.
Kunting ano lang naman yan, ma'am, sir. Oh.
Kaya nga sir, sabi ko sa kanya, ipagawa na lang niya. Di naman ako maniningil eh. Sir, nabaluktot yan dito sir. Oh, bago lang yan sir, pakakapagawa lang.
Sir, ako nga plastic nun, ano, ang pitak pa.
Sino po ba yung bumangga?
Ito po.
Traffic, sir, eh.
Oh.
Kunting ano lang naman.
Kayo po, di ba po
Sige sir.
Ay, sa, sa amin, sir, nagpasensya na ako nung nag-stop kami.
Wala sir, nakarating tayo dito sir. Kung naghingi ka ng pasensya sir, pinagbigyan pa kita.
Number kami, sir, Dagupan.
Opo.
Saan po ba kayo? Saan po ba kayo? Ano? Saan po ba kayo?
Sa may Bicol.
Hindi, saan po ba kayo nagkabanggaan?
Sa may Walter, unahan pa ng Walter sir, di pa makalagpas. Eh diniretsuhan niya yung enforcer kanina, nagpatulong ako sa enforcer. Maliit lang na bagay naman, kaso nga lang, imbis na manghingi ng pasensya.
Ito yung mag sir. Ito ah, uh, kasi hindi na natin may sakop yun.
Oo. Oo.
Bali, ang may sakop po nun, yung Parañaque. Dito sa may ano, opo, ang sakop lang kasi namin, opo, ang sakop lang namin kung intersection.
Yes sir. Sa may Bicutan. Bali sukat na yun eh no.
Once na nagpa-turnover tayo, doon pa rin kayo pupunta.
Mm.
Ako sir, mabilis naman. Tinakbuhan, nakarating pa kami dito eh. Naka-record naman ako.
Pagkain kasi ang ano, deliver, minamadali ko eh.
Eh, sir, wala po tayong magagawa, sir, kasi yung aksidente po yan eh. Kahit sa inyo, kahit sa inyo po nangyari yan, pag aksidente, ganun din po mangyayari.
Eh ma'am, ay sir, sir, kunting ano, <laughs> kahit kunin nyo na lang yung number ko.
Opo, ayun na lang po yung ano. Di, oh, di po kami pwede mangialam sa usapan niyo eh.
Kunin nyo na lang yung number ko.
Ang may usapan niyo, kayo na lang.
Pre, kunin mo na lang yung number ko. O yung messenger ko na lang, pre, para legit.
Ang hiningi ko sa iyo kanina sir, pakiusap, ikaw pa ang nagmatigas sir eh.
Ay, hindi, hindi sir.
Tinakbuhan mo pa ako sir.
Nagpasensya. Siyempre, nasa gitna tayo, sir.
Tinakbuhan mo pa ako eh. Naka-record ako.
Nasa gitna tayo. Kasi,
Habulin ba kita dito sir? Abangan ba kita dito kung nakinig ka sa akin?
kasi,
Buti yan, yan lang tinama sir.
bawi-bawi na lang tayo, sir. Pagka ano, nagkasalubong tayo ulit.
Hindi. Ang ako sir, wala namang problema sir.
Pag nagkasalubong, nagkasalubong, hindi, hindi sir, sir.
Wag, ayaw, wag mo lang takbuhan sir. Pag...
Kasi sa gitna tayo, eh, tapos bigla kang bumaba, eh, sabi ko, maangas sabi ko. Sa ano, bigla ko sa ano, eh, sa aura niya.
Hindi sir, ako, ikaw sir, banggain kita, magagalit ka naman. Or hindi.
Pasensya na ako doon, sir.
Yes sir.
Pa, uh, pa, paumanhin doon, sir.
Di naman tayo,
Paumanhin.
di naman tayo aabot dito kung pinigilan mo ako doon.
Nabigla din. Uh, nabi, nabigla din ako doon.
Kasi ako, kaya, kaya ko magpagawa nito.
Uh, ako, sir, ako sir, uh, uh, sa totoo lang, hindi, sir, uh,
Ayaw ko lang ng inano mo, iniwan mo ko doon eh. Marunong ako makatang, makatanggap sir, kaso iniwan mo ko doon eh. Nakarating pa tayo dito eh.
hindi, sir, uh, pinagilit ko talaga. Eh, wala naman akong ano, balak talaga takbo.
Kasi kakapagawa, bago sir, oh, makinis pa yan, madumi lang ngayon.
Ganito kasi yan, sir. Si sir na ano ang kuha. Kasi ang okay lang kayo sana kay sir.
Nakarami na rin akong disgrasya.
Ang mali lang sa inyo kasi, parang tinakbuhan niyo siya. Para kaya yun yung
Kaya
Hindi, sir,
kinaka,
nakarating kami
uh,
kaya yun yung
dito.
sabi ko doon na lang para iwas traffic tayo.
kinakagagalit niya. Kaya yung kinakagalit niya.
Kasi naka, may record din ako dito sa ano, Skyway, nakabangga
Ma-traffic eh.
Pero,
ako, bayad ko yon, sasakyan pa yon.
sa kanya kasi, oh, parang okay lang eh. Okay lang sa kanya yan eh. Ang mali kasi, mali kasi parang tinakbuhan niyo kasi, kaya siya nagagalit.
Oh, pasensya na doon, sir. Pasensya na. Pasensya na ako doon, sir. Ito naman legit.
Ay, sir, pasensya na rin sir, ah.
Sir, thank you.
Hindi namin kasi, ganun yung mangyayari. Jurisdiction yun, tatawag din na, malaki istorbo sa inyo.
Kaya, eh umabot kasi kami dito, kaya doon ako na ano.
Opo.
Kaya kung doon pa lang, sabi sir, sir, pasensya na talaga, nabigla lang din ako.
Opo.
Yun na yun.
Opo, naano ko nga yung punto niyo na kasi pare-pares din naman tayo rider.
Kaso, yun nga lang. Kaya, maliit na.
Laban. Sige sir, ingat po.
Thank you.
Maraming salamat po.
Thank you po.
No, na lang mga dahan-dahan na lang.
Ingat, ingat na lang. Thank you.
So, ayun na nga mga sir, no? Ah, kainis naman, pero wala talaga magagawa. Mabilis tayo kausap. Kaso tinakbuhan tayo eh. Akala niya siguro hindi hahabulin, di ba? Maliit lang naman na bagay, plaka lang din naman talaga yon. Pero siyempre, iniingatan natin yan, mahal kaya magpapagawa. Tapos maba-, madadamage lang ng ganon-ganon. Pag tayo nakasagi mga sir, pag di tayo pinagbigyan, bayad talaga tayo. Ulo ko. Ay, sakit ng ulo ko. Ay, nako, sakit talaga ng ulo ko mga sir. Ah, bumipitik-pitik yung utak eh. Kakainis yung sa galit. Sino ba naman di magagalit niyan, tatakbuhan kapag katapos gawin eh, no? Magkalong halaga, hindi marunong makiusap. Kung mahina kasi yung preno, distansya, wag nang dumikit. Kasi pag biglang magpreno yung sa harapan, magpreno ako, tapos hindi, mahina yung preno niya, ganoon talaga mangyayari.
Isipin na lang natin na maliit lang talaga ang kinikita natin pare-parehas. <laughs> Ay nako, itawa na lang. Tamang tama, beer sa bahay. Wala, shot-shot na lang muna. Sakit talaga ng ulo ko.